Ang tindi pala talaga ng benepisyong taglay sa kalusugan ng saging saba. Ang mga saging na saba ay madalas na lumilitaw na berde ang kulay at lumalaki sa isang mas malalim na dilaw. Mayroon silang makapal na balat na may puti, starchy at matigas na laman. Ang prutas ng saba ay may lasa na may matamis na lasa. Dahil sa nutritional value nito, ang prutas ng saba ay may maraming benepisyo sa kalusugan. Ang ilan sa mga ito ay ang sumusunod. Isa, nakakatulong sa panunaw. Dahil sa konsentrasyon nito ng dietary fiber, ang prutas ng saba ay mahusay para sa panunaw. Maaari nitong pagtagumpayan ang mga sintomas ng paninigas ng dumi at bawasan ang panganib ng mga ulcer sa tiyan at iba pang mga problema sa gastrointestinal. Dalawa, nagpapabuti ng metabolismo. Ang saba ay maaaring mapalakas ang mga antas ng enerhiya kapag kinakain hilaw. Maaari din itong mapabuti ang mga funksyon ng nervous system. Tatlo, pinipigilan ang stroke. Ang saba ay mayaman sa potassium na isang vasodilator. Maaari nitong bawasan ang strain sa mga daluyan ng dugo, sa gayon ay binabawasan ang iyong panganib ng atake sa puso at stroke. Apat, nagpapabuti ng sirkulasyon. Naglalaman ng mataas na antas ng iron, ang prutas na ito ay maaaring pasiglahin ang sirkulasyon ng oxygen. Ang iron ay isang mahalagang bahagi ng hemoglobin na tumutulong sa paghahatid ng oxygen at mga mapagkukunan sa buong katawan. Lima, pinapalakas ang kaligtasan sa sakit. Ang pagkain ng saging na saba ay maaaring makatulong na palakasin ang immune system at protektahan ang iyong katawan mula sa mga impeksyon, kasama ang pagpapalakas ng aktibidad ng antioxidant sa katawan. Anim, mahalaga para sa mga buntis na kababaihan. Ang mga buntis ay nangangailangan ng maraming sustansya para sa tamang pag-unlad ng fetus. Ang isa sa pinakamahalagang nutrients para sa isang malusog na pagbubuntis ay folic acid. Ang prutas ng saba ay isang magandang source ng folic acid. Pito, maaaring mabawasan ang panganib ng hika. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang mga batang kumakain lamang ng isang saging araw-araw ay may mas mababang tsansa na magkaroon ng hika. Ang prutas ng saba ay maaaring kainin ng hilaw at niluto, ngunit ito ay mas masarap kapag kinakain na niluto. Sa kabila ng maraming benepisyo nito sa kalusugan, ang prutas ng saba ay dapat na kainin sa katamtaman. Ito ay dahil ang ilang mga tao ay maaaring magkaroon ng mga reaksyong allergy sa isang sangkap ng latex na tinatawag na chitinase, na nasa saging.